Ayan, sumagot dyan ng opo, naka-record to. Okay, ayan, asahan ko yung mga hindi pa nagpapasa, ha? Ayan, sige, okay, discussion na tayo kasi seven twenty-six na. Baka hindi pa tayo mga lahat. May nakikita sa screen. Siyempre, maliit. Ayan, lalakihan ko na kasi mahirap pag maliit. Dapat ay malaki. Teka lang. Hindi yan yung una. Okay. Gabay sa ortograpiya ng wikang Filipino. Okay, mamaya na kayo magsulat. Ah, pasa ko na lang tong slide ko o kaya ah, papapicturean ko sa inyo mamaya. Ha? Okay po?
Opo.
Okay, sige nga, nung marinig nyo yung salitang ortograpiya, ano agad yung pumasok sa isip nyo? Okay, balikan natin yung pinag-aralan natin nung nakaraan. Ano yung pinag-aralan natin nung nakaraan bago kayo mag-long, long quiz? Ano po?
Mm.
Ano pinag-aralan natin nung nakaraang nakaraan? Ano tinalakay natin? Nako, nakalimutan na. Yung maraming numero. May petsa.
Ma'am.
Kasaysay.
Ayun.
Kasaysayan ng wika po.
Ayun. Daniela, kasaysayan ng wika. Okay, kapag sinabi nating ortograpiya, kasaysayan o pinagmulan ng wikang Filipino. Ayan, parang ngayon nyo lang ba narinig yung ortograpiya? Ngayon nyo lang narinig? Okay, inuulit ko kapag sinabi nating ortograpiya,
Opo.
Opo, ma'am.
kasaysayan o pinagmulan ng wikang Filipino. Ayan yung mga natutulog dyan, no? Gumising-gising na kayo. Okay. Ang gabay sa ortograpiya ng wikang Filipino ay binubuo ng mga tuntunin. Ayan. Kung paano sumulat gamit ang wikang Filipino. Hinango ang mga tuntunin sa mga umiiral na kalakaran sa paggamit ng wikang pambansa. Bukod sa napagkasunduang mga tuntunin, bunga ng mga forum at konsultasyon hinggil sa mga kontrobersyal na usapin sa spelling. Okay, kapag sinabi din nating ortograpiya ng wikang Filipino, marami tong tuntunin. Hindi lang basta-basta, ah, kapag pala nakakapagsulat na yung mga Filipino, magaling na siya. Hindi po ganun. Ano sabi dyan? Diba? Sa gabay ng ortograpiya sa Filipino, okay, meron diyang mga tuntunin na talaga namang pinagkasunduan. Ibig sabihin, may pamantayan. Hindi ka lang basta-basta magsusulat.
Oh, walang iniwan yan sa mga libro. Di ba hindi naman agad-agad, ah, halimbawa si Daniela o kaya si Bernadette, hindi ka agad-agad na, ay, oo, ang ganda ng sulat mo, pwede ka nang gumawa ng isang libro. Hindi po ganon. Ano yung kailangan? May mga forum at konsultasyon. Pinapasuri po natin yan kasi ano, maraming controversial. Ibig sabihin, pag-uusapan ka, halimbawa, mali yung nasulat mo, mali yung spelling mo. Ay, ganun ba to? Ah, bakit siya nakapagsulat ng ganito? Eh, mali-mali naman yung ginagawa. Dapat lahat ng isinusulat mo ay tama. Nakukuha? Kasi di ba mga anak, kapag nasulat mo na yung isang sulatin, hindi mo na po pwedeng burahin yun. Tama? Hindi katulad kapag nagsasalita ka, maaari mo pang bawiin o maaari mong burahin yung sinabi mo. Hindi katulad kapag nagsusulat, wala nang burahan. Nakukuha? Nakukuha. O, ayan. Wika nga noon pang isang libo siyam na raan at anim ni Ferdinand de Saussure, habang binubuo ang mga pangkahalatang simulain sa lingwistika, mahirap mahuli ang bigkas ng isang buhay na wika. Ayan. At isang malusog at umuunlad na wika. Ang Filipino, wika pa niya, ang bigkas sa isang salita ay ipinapasya, hindi ng spelling, kundi ng kasaysayan nito. Higit na mapapahalagahan ng bawat tuntuning ortograpiko sa gabay na ito upang sinipat mula sa pinagdaanang kasaysayan nito, kalakip ang paniwala na patuloy itong magbabago, samantalang umuunlad ang pangangailangan ng madlang gumagamit ng wikang Filipino. Ayan mga anak, di ba, napakaunlad po ng wikang Filipino. Sabi ko nga sa inyo, lahat nagbabago, tama? O halimbawa, yung mga nausong salita ngayon, maaring sa susunod na taon, hindi na siya gagamitin. Ano na, may panibago at may umuusbong na bagong wika. O, di ba minsan, yung mga nauuso ngang salita, napakahirap bigkasin. Pero ano ginagawa natin? Paulit-ulit natin binibigkas hanggang sa makasanayan na naman natin. No, napakaraming, napakaraming uh, uh, wikang Filipino ang umuunlad dito sa Pil- sa Pilipinas. Pero yung iba kasi minsan, uh, parang hindi na natin napapahalagahan yung sariling atin. Tama? Okay. Etong ortograpiko o yung ortograpiyang Filipino, ito po yung gabay natin kung paano natin um, uh, kung paano natin bibigkasin yung mga salita, paano natin to isinusulat, lalong-lalo na yung uh, alibata o baybayin. Ano nga ba yung un, um, paraan o kung paano nga ba isinusulat yung baybayin? Paano ma'am isulat yan? Paano bumasa ng baybayin? Ayan, ituturo ko po yan ngayon.
Okay. Ang kasaysayan ng, or- ng ortograpiya ng wikang Filipino ay maaaring ugatin mula sa sinaunang panahon. Ayan. Gumagamit ang mga Filipino ng katutubong paraan sa pagsulat na tinatawag na baybayin. Ayan. Yung mga sinaunang panahon, ayan, yan po yung mga gamit ng ating mga ninuno, yung tinatawag natin na alibata o baybayin. Okay. Sa ulat ng mga misyonaryong Espanyol, nadatnan nilang isandaang porsyentong letrado ang mga Tagalog at marunong nang sumulat at bumasa sa baybayin. Ayan, sabi 'di ba nung iba, ang mga Filipino daw ay mangmang. Hindi, hindi mangmang ang mga Filipino. Bakit? Kasi may una na silang alpabeto, yung tinatawag nating alibata o baybayin. Ayan, na talaga namang marunong nang sumulat at bumasa yung mga ninuno natin. Ayan, marunong sumulat at bumasa sa baybayin ang matanda at kabataan, lalaki man o babae. Dahil sa pangyayaring ito, kailangan nilang ilimbag ang unang aklat sa Filipino. Ang unang aklat sa Pilipinas ay ang Doktrina Kristiyana. Ayan, yan po yung nalimbag ng ating mga ninuno, yung tinatawag nating Doktrina Kristiyana. Ayan, dahil nga marunong na noon pa at hindi mangmang ang mga Filipino nakukuha, ayan, marunong nang sumulat at bumasa sa baybayin ng ating mga ninuno. Okay, baybayin. Ayan, pamilyar naman na kayo dyan, tama? Baybayin? Gusto bang matuto ng baybayin? Gusto ba? Ma'am Ayaw, bahala ka dyan.
Opo.
Opo, opo, opo. Ayan. Okay, kapag sinabi nating baybayin, ito ay binubuo ng labimpitong simbolo na kumakatawan sa mga titik. Ayan, titik. Ayan, malaki ang titik. Chareng. Ayan, labing apat na katinig at tatlong patinig. Mga anak, pag sinabi nating katinig, sa Ingles ito ay consonants. Pag sinabing patinig, ito ay vowels. Okay. Ang mga simbolong kumakatawan sa mga letra ay gaya ng mga sumusunod. Okay. Ayan, naulit lang pala. Okay, picturean nyo po. Ay, screenshot nyo pala o kaya pwede nyong kopyahin. Ano gusto? Kopyahin nyo o pipicturean?
Screenshot. <laughs> O sige, pa-screenshot ako.
<laughs>
one, two, three, four, five, five, four, three, two, and one. Okay, yours. Yours na po yung bye-bye. <laughs> Nag-live selling. Okay, bye-byein. Ayan. Pansinin yung mabuti, yung mga patinig. Ayan, yung A, E, I, O, U. Okay, pansinin nyo yung E at I, no? Yung I, E, I. Ayan, pareho lang po ng simbolong ginagamit.
Isa.
Ganon din po yung O at U, O, U. Ayan. Isang simbolo lamang po ang ginagamit. Okay, pansinin yung mga katinig. May kasamang patinig. Kasi ganyan po yung unang alpabeto natin, no? Yung katinig, may kasamang patinig na A. May kasamang A. O, kaya binabasa po yun ng bakada, gahalaman na nga, pasatawaya. Ayan. Ulit, no? A, E, I, O, U. Bakada, gahalaman na nga, pasatawaya. Ayan, ganyan po yung baybayin. Okay, ma'am, bakit walang ra? Kasi anak, yung da at ra, pareho lang po ng simbolong ginagamit. Okay. Ito naman yung mga uh, rule o paraan. Okay. Ang mga titik na ito ay naging batayan ng abakada na binubuo. Babalikan ulit natin yan mamaya. Discuss ko lang to ha. Ayan. Binubuo ni Lopica Santos ng kanyang sulatin ang Balarila, isang libo siyam na raan apat na po. Ayan. So, okay, ng kanyang sulatin Balarila, isang, okay. Dinagdag sa orihinal na mga titik ng baybayin ang katinig na R. Ayan. At ginawang lima ang patinig. Okay, A, E, I, O, U. Kaya dalawampu ang mga naging titik na lumaganap na abakada hanggang sa panahong tinatawag ang wikang pambansa na wikang Pilipino. Nakahanay ang mga ito sa mga sumusunod na paraan. Okay. Abakada, egaha, ilamananga o para sa tauwaya. Ilan lahat yan? Ilan lahat? Dalawampu. Okay, isinama na yung mga patinig sa alpabeto natin. Okay, ayan o. Oh.
O, makinig. Ma'am, paano ba sumulat ng baybayin? Okay, ganito. Kung mapapansin nyo, ma'am, bakit walang, paano isinusulat, alimbawa, ang babae? Okay, o, ganito. Nasaan na ba yung ballpen ko? Ito pala yung rule dyan. Okay, kapag isusulat or isasama mo sa isusulat mo yung E at I, yung E, E, I, ayan, sa taas po yung kudlit. Di ba? Yung kudlit na ganon. Wala kasi akong board eh. Wait lang. Sanay naman kayo naghihintay, kaya saglit lang. <laughs> Where's my ballpen? Wala pa.
Hmm. Haba.
Ayan, ayan, ayan. Nalipat? Sino naglipat? May naglipat. Hindi ko naman ginagalaw.
May kasama ka, ma'am.
Okay, halimbawa, huwag niyo nang pansinin yung drawing ko. Masyadong maganda. Aha. Nakikita? Hindi. Kita, kita. Hindi. Kita?
Opo.
Okay, sige. Ganito.
Kita po.
Ayan, basahin to.
Ba.
Ba, tama?
Ba.
Ba.
Babae.
Ba.
Ayan, tama. Babae. Napakadali. Pag ganun lang yung isusulat mo. Tama. Eh, ma'am, paano pag naging bebe ko? Ay, bebe ko. Okay. O, pansinin niyo to. Wala pa akong nilal... Oh, ayan. Pero pag binasa yan, ba, baka.
Ba.
Tama? Tama. Babaka. Tama. Paano siya magiging bebe ko?
Opo.
Ganto lang. Lalagyan nyo lang po ng kuwit saan. Di ba sabi ko kapag E at I, yung kuwit ay nasa taas. Kuwit or tuldok yung may shade. Minsan kasi yun yung um, paraan ng pagsulat. Yung iba kasi, ako kasi tuldok tapos may shade. Ganun ako magbaybayin. Yung iba kasi kuwit eh. Eh, nalilito ako pag ganun. Kaya tuldok yung gagamitin ko. Kaya yung gagamitin ko, tuldok, ganun na lang din yun sa inyo. Okay po? Paano siya magiging bebe ko? Okay, ganito. Yung tuldok po lagi nasa gitna. O, pansinin. O, ano na yan? Nakikita.
Nakikita? Uy, nakikita ba?
Opo.
Nasaan yung tuldok ko?
Opo.
Opo.
Ano na siya?
Sa
Bebe na.
Nasa taas.
gitna.
Tama, bebe na. Bebe na, taray. Hoy, nakukuha ba? Baka hindi magets. Bebe na.
Opo, ma'am.
Eh, ma'am, paano yung ko? Okay. Kapag isasama sa pagsulat yung O at U, ang tuldok naman po o yung kwit naman po ay nasa ibaba.
Charger.
Nakukuha? Oy, kapag isasama sa pagsulat yung O at U, sa baba po yung tuldok.
Ito lang charger namin.
O, eto na siya. Ano yan? Bebe ko. Kuha? O, isa pa. Kuha, hindi. Hindi pa.
Kuha po, kuha.
Hindi pa.
Kuha po.
Ayan, yung iba parang nagugulumihanan pa.
Ma'am, nalilito pa po.
Isa pa, marami, marami pa akong halimbawa.
<chuckles> Isa pa, ma'am.
Ma'am, nalilito pa.
Okay, isa pa. Ayan, ayan. Isa pa. Ah, ano pa ba? Hmm, sige, bigyan niyo ako ng salita. Isusulat ko sa baybayin. Ah, eto, may nakita. May, meron na akong alam. Eh, ganito naman, ma'am, paano pag isang letra lang yung gusto namin isama? Eh, yung nakasingle lang dito, yung A, E, I, O, U. Hindi ba kayo nagtataka? Paano yun, di ba? Eh, yung mga baybayin na yan, laging may kas- patinig na A. Tama? Tama ba ako? Paano yun, ma'am, pag isang letra lang?
Opo.
Okay. O, ganito. Ayan. Paggamit ng krus-kudlit. Okay. Sabi ni, may kwento kasi dyan. Ayan. Dati kasi nalito rin daw si Padre Francisco Lopez. Kaya ginamit niya kapag daw tatanggalin o pamatay patinig yung krus. Kasi daw po tayo ay mga Kristiyano. Okay. Kaya kapag tatanggalin mo o hindi mo isasama yung patinig na A doon sa baybayin, lalagyan mo lang ng krus sa ibaba. Ayan. Halimbawa, letter G lang yung kailangan mo o kaya letter N lang yung kailangan mo. Yung simbolo doon na na, lalagyan mo lang ng krus sa ibaba o ng plus, makakaltas na po yung patinig na A. Ang basa na doon ay isang letra na lang.
Nakukuha? O, isa pa. Ito, yung halimbawa ko dyan sa sinasabi ko. Kita, kita, kita. Anong letra to?
Dito.
O, balikan natin. Ang hirap pala pag online tapos tuturo ko tong baybayin. Pambira. <laughs> Mas maganda to sa board eh. Anong letra to?
Ta. Ta.
Letter Ta. Tama, ta. Kaso, nasa ibaba yung tuldok ko. Anong, ano nabasa? Pwedeng to, pwedeng to. Tama? Pero pansinin nyo, yung pangalawa ko, anong letra yan?
To. La. La.
La, pero nasa ibaba yung tuldok. Sabi ko, pag nasa ibaba yung tuldok, O at U.
L. L.
Ito, tu, lo. Tu, lo.
Tu.
Ito, letter G.
Tulo.
Kasi may plus. Baligtad kasi. Naka-front kasi ako eh. Pero gato, ga. Diba gayan? Ga, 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 ga. Kaso may plus, ano na siya? Letter G. Tulog. Tulog kayo.
Log.
<laughs> Letter G. Kasi may plus. No, kinaltas ko yung patinig na A. Kaya siya naging tulog. Ayan. Ang nationalism ay natutulog. Kuha, kuha, isa pa. Inuulit ko, kapag magkakaltas ka o hindi mo isasama yung letra ng A, lalagyan mo lang ng plus sa ibaba o sa... Hindi, lalagyan mo ng plus sa ibaba. Nakukuha? O halimbawa, yung nga, ang kailangan mo lang N G. Lalagyan mo lang to ng plus. Nakikita yung arrow ko? Nakikita yung arrow?
Plus.
Nakikita yung arrow. Ayan. O, halimbawa, N G lang yung kailangan mo.
Opo, ma'am.
Ido-drawing mo to, pero lalagyan mo ng plus sa dulo. O halimbawa, tanga. Paano siya? Tanga. Wala kang babaguhin kasi may nakasama na na patinig. Nakukuha? Pero kapag ang, ang ilalagay mo ay, uh, halimbawa, pag. Pag, o etong simbolo na to na pa, tapos etong ga, kakaltasin mo lang yung letter A, papalitan mo ng plus, pag na siya. Pag ako ay, o, ayan. O, halimbawa, ano pa? Um, ang hirap kasi kapag ginanon ko, baliktad yung drawing, kaya tinuturo ko na lang mga anak, ha?
Ma'am.
Okay, ano yon anak?
Possible po ba na ma- ano na makagawa ka ng pangalan po gamit po yan?
Yes, meron. Kasi moderno na yung baybayin natin. Meron na tayong letter C, letter F. Ayan, susunod ko na. <laughs> Ito kasi yung una. Dati kasi, di ba, yung mga mga letter F, letter H, letter C, hiram na salita na natin yan o hiram na natin sa mga dayuhan. Ayan. O, eto na, possible na makagawa kayo ng pangalan. Ayan na po yun. Okay. Ganun lang din po yung rule. Ayan, ganun din po yung rule, no? Kapag isasama sa pagsulat yung letter E at I, sa taas yung tuldok o yung kuwit. Kapag isasama yung letter O at U, sa ibaba po yung kuwit. Nakukuha? Nakukuha. Kapag kakaltasin yung patinig, lalagyan lang po ng plus sa ibaba. Nakukuha na kung paano magsulat. Nakukuha? Okay. Ito na lang yung tingnan nyo. Kasi pag ito yung tiningnan nyo, malilito kayo. Nakukuha? Ito, yung unang side. Ito lang, yung unang side. Okay. O, ito yung saka, no? Para siyang inchi. O yan, kapag E at I, ito kasi tingnan nyo, kuwit at saka tuldok yung ginamit. Kaya sabi ko sa inyo, isa lang dat yung gagamitin nyo. Kasi malilito kayo. Ako kasi puro tuldok na may shade, yun lang yung ginagamit ko. Hello, hello, hello. Naririnig pa ako? Naririnig ako?
Opo.
Ayan. O, yung ja, o, di ba?
Opo.
Parang, parang binaligtad lang din na, ano, na ta, no? Kaso may paku, kuwit-kuwit na gano'n. Mahirap lang siyang i-draw, i-drawing, pero pag napag-aralan nyo talaga, ayan, mag-e-enjoy kayo. Kasi ako enjoy na enjoy ko. <laughs> Ayan, no? Bukas, sa self-face nyo, uh, may quiz tayo. Yan, baybayin. Pero online yon ha. Ayoko nang isusulat nyo lang. Uh, paghahandain ko kayo ng typewriting, tapos pentel pen. Pag sinabi ko, halimbawa, ispell mo ang Facebook gamit ang baybayin. O, ganun lang. Pero nang hindi kayo titingin sa notebook nyo.
Ah.
Okay. <laughs> Ang saya, ang saya. Ayan. O, di ba may panumbas na tayo? Letter F, letter Q. Okay. O, eto, pansinin yung fa. O, paano siya? O, ganun lang. Parang pa-F na gano'n, tapos nilagyan lang ng guhit sa may gitna. Fa na siya. O, halimbawa, F lang yung kailangan mo. O, sa asnifa. O, F lang yung kailangan mo. Pero may kasunod naman na A, kaya po pwedeng eto na yung isulat mo. Ang mag, ang magkakatol, magkakatalo lang sa letter H. Paano mo siya isusulat? Eto, yung pa-S na gano'n, na, pa, na pabaliktad, lagyan mo lang ng plus sa dulo. Ayan. Makakabuo ka na ng pangalan mo. Nakukuha? O ano pa? O, Eto, yung enye. O, di ba? May panumbas din tayo dyan. Kasi, o, halimbawa, pangalan mo, Ninya. O, di ba? Meron tayong panumbas sa baybayin. O, Ja. O, Jasmine. O, di ba? O, eto na, Ja. O, letter S na lang. O, paano siya? O, eto. O, lalagyan mo lang ng plus sa dulo. O, di may jas ka na. E, min. Min. O, eto, yung ma. O, saan yung kudlit? Taas, baba. Taas, baba. Hoy. Saan yung kudlit o yung tuldok?
Ayun.
Sa Jasmine.
Taas.
Taas. Ayan. O, yung N sa Jasmine. N na to. Paano gagawin? Paano gagawin? Lalagyan ng plus sa ibaba. Jasmine na ulit. O, eto. Kita, kita, kita.
Hmm?
Sige nga, try nyo nga basahin.
La.
Nakikita yung sulat ko.
Ayun.
Hirap. Isa na.
Nakikita? Oy, nakikita ba?
Opo.
O, sige, ano yan?
Diyan po yung una, ma'am.
Hindi ko makita.
Ha?
Diyan po yung una.
Yung una, ma.
Ama.
Hindi ko makita.
Ganda lang ng sulat ko, no? Ganda kasi yung drawing ko. Hindi makita. Dapat pala, ano, pentel pen, no?
Kit. Ma.
O, ma.
Ah, ano
O, oh, yan, ma.
Hapon na.
Maganda.
Ayan.
Maha.
Ha.
Hapon.
Maha? Ay, maha! Aray ko!
Maha.
Ma.
Ayan, ang galing nyo na bumasa.
How?
Okay, sige, ulit, ulit.
Ma. Mahal.
Oh, tama, tama. Narinig ko na.
Mahal.
Mahal, eto.
Ta.
Ta.
Mahusay, mahal kita. Nakukuha? Ang galing nyo na pala bumasa eh, no? Magdo-drawing na lang yung kulang pa, no? Konti na lang. O, eto pa. Kala nyo, ah. Kita, kita. Kita ba?
Apa. Ba.
Ah?
Ba.
Ba.
Bye-bye.
Ayan, narinig ko.
Ba.
Sino nagsalita nun? Sino nagsalita nun?
Angelica.
Baybayin. Ang galing palang magbasa.
Galing naman.
Wow.
Ayan, baybayin. O, di ba? Pansinin nyo. O, ba? Eto, letter Y, nilagyan ko ng plus kasi kinaltas ko yung patinig. Di ba? Pagkakaltasin yung patinig na A, lalagyan ng plus. By, ba.
Uy, alam.
O, letter Y ulit, oh. Kaso, nasa taas yung Ko, kaya naging yi.
Bye. Bye.
Yi. O, letter N na to, nilagyan ko ng plus sa dulo, N na lang siya. Bye, bayin. Nakukuha. Nakukuha? O, isa pa. Eto, lagi nyo tong sinasabi.
Ma.
Hindi.
Hotdog.
<laughs> Ang galing. Sino yon? Si Angelica?
Hotdog.
Hotdog. O, di ba? Ha, ha, hotdog. <laughs>
Snipa.
Hotdog.
Ang galing.
<laughs>
Ginalingan pala. No, o, eto. Pinagtagpo.